Eto pa, sus, Diyos ko po talaga, ano ho, talagang eto na lang or, or umiikot na lang ang lahat ng balita dito sa mga baho, mga lumalabas na kadumihan or dumi na itong mga Duterte supporters, yung mga nasa paligid nito, Duterte, at syempre nga etong si Digong mismo. Eto, nako po, protector ng illegal na droga, etong mga to. Yan po ang giniit nga na itong si Acierto sa House Committee on Dangerous Drugs na si dating Pangulong Duterte at ang kanyang mga kaalyado na sina Bong Go at Senator uh, or P, dating P N P Chief na si Bato de la Rosa. Sila daw ang protektor ng mga sindikato ng droga. <laughs> Meron akong naalala nung mabasa ko to, yung mga Parojinog na kilala bilang mga nagpapatakbo din ng illegal na droga. Or I mean, meron din ganyang negosyo, ano ho. At yun nga ang pinaslang kuno uh, netong mga Duterte ng panahon na yon dahil nga sa pinakamalaking kakompetensya nga daw nila sa, sa illegal na droga daw. Okay, so you see, nakikita na natin talaga ang pinagmulan netong matinding problema na ito ng droga dito sa atin. Sila po yung mga nagkunwari na kuno ay lalabanan ang droga. Sila po yung nagsang-ayon doon sa peking uh, war on drugs na yan ng dating administrasyon. Hmm. Lahat ba yan ay mabubulgar? Natural. Wala po talagang lihim na hindi nabubunyag. Lalo po pagdating sa kasamaang ginawa mo. Lahat yan ay lalabas at lalabas. Lahat ng baho ay malalaman ng tao kung alin at saan nagmula. Ganun po yun. Kahit physical, di ba? Pag minsan may baho talaga hanap, hahanap, hahanap-hanapin natin yan or hahanapin natin ang pinakadul, punot dulo ng amoy na yon, halimbawa, para para maging maginhawa na ang ating ang ating pangamoy sa paligid. Ganun din. Itong mga baho ng ina ito ng ating lipunan ay dapat tanggalin para maging matiwasay at maayos ang ating bansa. Yan po ang mangyayari. Ako'y naniniwala. Darating sa punto, katulad ng madalas kong sabihin na itong mga ito ay maglalaglagan. Sigurado tayo dyan. Rodrigo Duterte, Bong Go and Bato de la Rosa are protecting and are integral to the security of the illegal drugs network operating in the country. Napakalaking akusasyon, pero walang takot itong nagbigay ng uh, nag-akusa na ito dahil sa tingin ko ay pinanghahawakan niya ang katotohanan. Matibay ang kanyang ebidensya sa pag-connect dito sa tatlong ito sa mga illegal na droga, sa problema ng illegal na droga dito sa ating bansa. So ayan mga kababayan, Bong Go, Senator De La Rosa, abay baka marami pang lumabas na na konektado rin dito sa mga illegal na droga na ito at pumoprotekta rin. Marami pang lalabas na yan. At sigurado tayo, yung lahat ng lalabas or mabibisto ng mga protektor ay mga kadikit at kaalyado ni Duterte. Good luck!